Alam mo yung pakiramdam na ang sipag-sipag mo naman, pero parang wala namang nangyayari? Para kang nasa isang treadmill, takbo ka ng takbo, pero hindi ka umaandar. Bakit kaya? Baka naman hindi sipag ang kulang sa'yo, kundi isang bagay na mas mahalaga. Kasi ganito yon. Kung sipag lang ang batayan ng tagumpay, edi dapat ang pinakamayayaman yung mga nagtatrabaho ng 12 oras araw-araw, di ba? Pero bakit hindi ganon ang nangyayari? Ang sagot? Kasi ang tagumpay, hindi lang tungkol sa sipag. Kailangan mo ng tamang direksyon, tamang diskarte at tamang mindset. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang tatlong dahilan kung bakit kahit anong sipag mo, hindi ka pa rin umaasenso. At paano mo ito mababago. Kaya kung gusto mong malaman kung ano ang nagpipigil sa iyo sa totoong pag-asenso, tapusin mo ang video na to. Baka ito na ang sagot ng matagal mo nang hinahanap. Number 1. Masipag ka nga, pero mali ang direksyon. Isipin mo to. Kahit gaano kabilis ang takbo mo, kung mali ang direksyon mo, lalo ka lang naliligaw. Maraming tao ang sipag lang ang puhunan, pero hindi iniisip kung tama ba ang ginagawa nila. Tanong, masipag ka nga pero productive ka ba? Kung ginagawa mo lang ang alam mong gawin pero hindi ka nagle-level up, baka kaya hindi ka umasenso dahil hindi ka natututo ng bago. Solusyon, maging strategic. Hindi lang sipag ang kailangan, kundi tamang skills, diskarte at kaalaman na makakapagpalago sa iyo. Number 2, marunong kang magtrabaho pero hindi ka marunong humawak ng pera. May kakilala ka bang laging may trabaho pero laging kapos? Yung tipong ang sipag-sipag pero walang naipon? Maraming tao ang ganito. Hindi dahil kulang sila sa kita, kundi dahil hindi nila alam paano ito i-manage. Tanong, lumalaki ba ang income mo o parang buhangin lang na dumudulas sa kamay mo? Kung gastos lang ng gastos at walang ipon o investment, kahit gaano pa kalaki ang kita mo, hindi ka aasenso. Solusyon, matutong humawak ng pera. Pag-aralan ng budgeting, saving at investing. Dahil kahit anong sipag mo, kung hindi ka marunong magpalago ng pera, laging kulang yan.
And last, number 3, masyado kang nagtatrabaho pero hindi mo pinapalago ang sarili mo. Madalas, iniisip natin na ang trabaho lang ang sagot sa kahirapan. Pero ang totoo, ang tunay na yaman ay galing sa growth ng sarili mo. Tanong, kailan ka huling nag-invest sa sarili mo? Hindi mo kailangan maghintay ng promotion o ng malaking break. Kung patuloy kang natututo, lumalawak ang kakayahan mo, at nagiging mas matalino ka sa bawat desisyon, ikaw mismo ang lilikha ng tagumpay mo. Solusyon: magbasa ng libro, matuto ng bagong skills, makipag-network sa tamang tao. Ang tunay na pag-asenso nagsisimula sa growth mo bilang tao. Kung masipag ka pero hindi ka pa rin umaasenso, baka panahon na para baguhin ang approach mo. Huwag lang puro sipag, maging matalino rin. Huwag lang puro trabaho, matutong humawak ng pera. At higit sa lahat, huwag lang puro grind. Palaguin mo rin ang sarili mo. Dahil ang tagumpay ay hindi lang para sa masisipag, kundi para sa matatalinong kumikilos sa tamang direksyon. Kung nakatulong sa iyo ang video nito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Himig ng Karunungan. Dahil dito, natututo tayo hindi lang para maging masipag, kundi para maging tunay na wise sa buhay. Ano sa tingin mo ang biggest lesson mo today? Comment below!